Buanga ni maipit ano ba? Murag taas naman itong bungod eh. So sa ngayon, mga kaibigan, nandito naman tayo ulit sa garden natin. Kasi po, tuloy-tuloy pa rin yung hangin na malakas pa rin, idol. So medyo kinakabahan pa rin si Junz T V ngayon. Pero hindi naman masyado, idol, kasi po kung nakita nyo sa likuran ko may tansi na dyan. Lubid nga. Tinali ko na po yung talong natin ito sa area na to kasi doon pa sa dulo, ah, maliit pa yon. So kung napapansin nyo mga idol, yung bulaklak sa ating talong, nagkalaglagan na yung iba, pero yung iba idol ay tuloy-tuloy pa rin. So kailangan talagang gumawa tayo ng paraan kung bakit uh, mapatuloy yung mga bulaklak sa ating mga talong. So kwento muna tayo mga idol ha. Sa mga walang ginagawa dyan at gustong matuto sa ganitong trabaho. Kasi po kung nangamuhan kayo mga idol, sa totoo lang, naranasan ko na yan eh. Yung mga muhan, mahirap, di ba? At pagdating naman dito sa pagtrabaho ng ganito idol, uh, actually, medyo sa simula, mahirapan ka talaga. Maisipan mo sa simula kung kaya ko ba, kung kaya ko ba to. Pero this time mga idol, eh, English na, medyo napaisip ko tuloy, okay pala. <laughs> Oo, oh, idol, totoo ba yun? Medyo okay pala pag ganito ng stage. Pero kung nag-start ka pa lang ng ganito, lalo na pag wala tayong financial support sa ating sarili, ay medyo maipit tayo mga idol. Kasi po, alam niyo na, ang tao talaga, need talaga yung money. Yes? Grabe talaga. <laughs> Pero, kung dandahanin lang natin, parang naglilibang ka lang, ilagay lang niya sa tamang trabaho, ang kalabasan naman ay maganda. Pero tayo pag nangangamuhan, sa totoo lang mga idol, tuloy-tuloy yun. May amo ka, pwede kang mapagalitan, pwede kang matag magtampo. Pero dito mga idol, ang kalaban mo lang dito, yung bagyo.
Or walang taong magsabi sa'yo na tapusin nyo na yan. Wala mga idol, di ba? So, sa ngayon medyo naipit tayo kasi wala eh. Wala tayong mangyayari. <laughs> Ah, nakita nyo naman oh, yung kalabasan sa trabaho natin. Yung saging, halos lahat ng puno may mga bunga na. Hindi na naman tayo nagmamayabang si Junz T V, kun-, kundi ah, i-, gina, sina, sinasabi ko to para ma-encourage na rin kayo. Pansin nyo sa paligid ko mga idol, kahit saan kayo tumingin, meron na eh. <coughs> Oh, T V na. May pag-asa na eh. Pero, yun na nga, ang sabi ko, kailangan dito yung time. Kumbaga, kailangan rin nyo yung focus yung trabaho nyo dito. Kasi po, sa totoo lang, mahirap eh. Nung nag-start ako dito, kahit ngayon mga idol, mahirap talaga. Ramdam ko talaga yung mga ka-farmers natin nga nagkakaroon po ng ganito. Oo, medyo makapira-pira tayo dito, pero kailangan talaga yung sacrifice dito mga idol. Pero once na nakakaroon ka na ng sacrifice, nakakaroon ka rin ng magandang kalabasan. <laughs> Kung napapansin nyo mga idol, ang laki sa laki na yan. Wala tayong magawa eh. At sa dami ng bunga ng saging natin mga idol, yan, may mga bunga na yan. Okay yan pagdating sa panahon. So ngayon ay kwento lang naman ito ni Junz T V. No? Nakaupo lang tayo dito. Ang masabi ko lang, kung ano ang nasa isip nyo mga idol, ituloy nyo. Wala namang mangya, wala namang magawa ang iba eh kung hindi nyo ituloy, di ba? Uh, pangit man sa tingnan. Uh, minsan nga, ako nga, sa akin lang sa sarili, sa sarili ko lang, sa paggawa ko dito. Lalo na po sa mga trabaho ko idol, yung pagkakot ng kahoy, iba pa. Mas na tinitingnan ko sa iba dyan, yung mga shout out pala sa mga nag, ano sa akin. Pero mga idol, challenge na rin to eh. Ah, minsan, natawanan nila ako. Pero hindi na alam mga idol, Choice yun nila eh. <laughs> Kasi po, nakakaawa talaga tingnan pag yan po ang, pag ito po ang gagawin nyo. Kasi po, siyempre, pinaghandaan mo yung bawat trabaho dito. Kahit pa paano, nakayanan ko naman eh. Kasi malapit lang yung kalsada sa amin. Tapos yun, pag may magdala ako ng ganit, mga bagay pa, gamit para dito, yung iba talaga hindi makakontento sa iba eh. Pero hinayaan ko na yun. Kasi mahirap ang buhay natin eh. Hindi naman tayo mayaman. Pero kailangan talaga, kailangan talaga rin no, magtrabaho tayo. Hindi na lang puro upo, katulad nito ngayon. Kasi ang choice natin, marami rin nagsasabi sa akin sa messenger na hindi na ako nagsusugal, hindi na ako nagsasabong. Ah, pagdating naman sa ganyang bagay, naisipan ko rin talaga na hindi sa lahat ng panahon, isabong na lang. Ah, nagawa ko pala yung pagsasabong kasi po gusto ko lang pong i-enjoy yung sarili ko. Oh, tutusin, kung pwede naman, pwede naman ako magsabong palagi eh. Wala namang magalit sa akin kasi single tayo dyan, no? Pero, <coughs> napansin ko rin talaga mga idol. Oh, maganda yung sabong. Ma mapira tayo dyan. Pero napansin ko talaga, iba yung uh, pira na galing sa pawis niyo mga idol. Oo, totoo yun. Ang manok ko nga doon sa amin, ang dami na. Matanda na, pero binigyan ko po siya ng time na gagawin ko yun. At dito, sa ngayon mga idol, nag-focus ako. Hindi lang ito para sa akin, kundi para na rin sa mothers ko. Kaya pagdating sa panahon, baka maisipan ko mag... Ay, <laughs> alam mo na. So, ang masabi ko lang nito sa video na to, mga kaibigan, kung pagod ka na magtatrabaho, mga muhan, itry nyo to. At pwede kayong mag-P M sa akin ano ang dapat gawin. O kaya lahat ng mga video ko dito sa ano, may laman to mga idol, sa mga gustong matuto sa ganitong sistema. Aaminin ko, ako ay baguhan lamang. Pero Kahit baguhan ako mga idol, pinag-aralan ko rin ang bawat galaw ko dito. Sa lahat ng mga bagay na gusto nyong gawin, pag-aralan nyo. Wala nang imposible ito ngayon sa social media. Kasi po may mga veterans na ginagawa dito pero sinishare nila. Katulad ngayon mga idol, lahat ng mga sinasabi ko, i-share ko sa inyo. Lahat ng mga ginagawa ko, kahit baguhan ako, i-share ko sa inyo. Hindi, wala akong sawang pagsa-share dahil po gusto kong masunod sa iba ang ginagawa ko na ganitong trabaho. Pero huwag niyong sundin na walang forever. <laughs> O, ito nga. Kasi po, araw-araw, nangangailangan tayo ng pagkain. Tapos napansin ko talaga, pag sa sugal talaga, wala tayong patutunguhan nun. Porket na lang kung may mga ano tayo dito, kapangyarihan tayo na mana-, palaging manalo, pwede sana yon. Pero, yun na nga, ang sabi ko, kung saan kayo kampante sa iyong sarili, ituloy nyo lang. Kung ganahan kayo sa trabaho, eh magtrabaho kayo. Mas na mapapagod kayo sa trabaho, subukan yung ganito. Mag-garden mga idol, sikreto. Unang tips mga idol na sinasabi ko dito, <coughs> yung saging. Pinaka-the best yun. Kasi po, pag natanim, pag natanim mo yan, tapos konting alaga na lang, hindi nyo maaasahan mga idol na ganito mangyari. O, ganun lahat, di ba? At base sa aking panaliksik sa buong social media about sa saging, ay pinakasikreto yan. Pero bakit ko ito sinasabi sa inyo? Dahil po, gusto ko rin na masubukan nyo. So, pangalawa mga idol, yung pagtatanim, pagtatanim po ng gulay. Huwag lang tayong sumuko. Medyo mahirap yan, pero asahan nyo mga idol, pagdating sa panahon talaga, ikaw lang ang papakinabang nito o wala ng iba. <laughs> Parang seryoso tayo dito, pero yun na nga ang mga idol, masasabi ko lang dito, araw-araw, palagi lang tayo nag-update sa video natin, paulit-ulit na lang. Pero wala na problema sa akin idol, ang sa akin lang po, Dahil po uh, baguhan tayo, i-update ko yung uh, resulta sa aking mga ginawa dito. Para naman po once na may mga, may mga mali idol sa ginawa ko dito idol, ay makita nyo naman na ay mali yun kunti. Yung mga mali idol sa ginawa ko dito, pwede nyo itong ibahin sa pagdating sa panahon na gagawin nyo to. Oh, may laman to nga sinasabi ko idol sa mga taong gustong matuto nito mga idol. Pero baliwala to sa iba, ibang tao, once na wala sa isip na gawin to nila. Ang video na to sa mga sa mga taong gustong gumawa ng ganito. I-skip nyo lang pag hindi nyo na gusto at i-share nyo once na gustuhan nyo. At sa mga taong nag-support na palagi sa akin, uh, pwede mga idol pagdating sa panahon kung sino ang gustong bumili ng talong, <laughs> pwede kayo mag-P M sa akin. O kaya mag ano ba yung tinatawag ng buyer mga idol. Shout out po dyan sa kaway-kaway pala sa mga gustong bumili. <laughs> Hmm. <coughs> Una, T V to. So sa ngayon, ito lang muna masabi ko. At pagdating sa panahon mga idol, kung sinong gustong bumili ng saging, sinong gustong bumili ng talong, uh, pwede tayo mag-P M kay Junz T V dito para naman po pag-usapan natin ang presyo.